So ayan, welcome back mga kamami ko. At ayun na nga, eto na naman kami sa inyong harapan, bumabalik. Eto na naman nga yung tatlo, hindi na naman nakainom ng gamot. Ewan ko nga ba, bakit ganito? Hindi na naman alam kung ano yung mga mangyayari dito. Kaya samahan nyo kami. Tara na mga kamami ko, panoorin nyo ito kung anong mangyayari. At eto nga ang aking pasimunong Marcy ko. <laughs> Charis! Ayan, nakita lang yung bola. Ewan ko ba bakit bigla nang nagsisayaw? Sumasayaw nga kami pero nasa harapan namin ang CCTV. Ewan ko na nga ba kung anong sasabihin ng may-ari dyan kapag napanood yan. Charis! At ayan nga, syempre, matagal kaming nagsama-sama kaya eto, parang nakawala na naman kung saan. Hindi ko na naman alam kung saan ba galing yung mga ito, kung Mariveles ba o Mandaluyong. <laughs> Charis! Pero syempre, humanap kayo ng mga kaibigan nyo na susundin kung ano yung mga gusto nyong gawin. Susuportahan kayo kahit kabaliw-baliw na yung mga ginagawa ninyo. Dito nga lang kami masaya kapag kami nagsasama-sama. Mga kalukuhan, tawanan, at yan lang, mababa lang yung mga kaligayahan namin. Kung ano-ano lang yung bibilhin, kahit mumurahin lang. Hindi naman kami high standard na mga kaibigan, mga kamami ko. Basta yung oras na yan, wala kaming alam, basta masaya lang kami. In-enjoy lang namin yung pagsasama-sama namin dahil nga bihira kaming magsamang tatlo. Kaming dalawa nga talaga ng Marcy ko na yung palagi kaming nagkikita kasi nga magkalapit lang kami. Yung isa dyan medyo malayo, kaya nga minsan nagseselos. Charis! Basta yung alam namin, sobrang saya yung araw na yan. Kaya yung mga nagtitinda dyan, tingnan nyo naman, tinitingnan lang kami. Ewan ko lang kung ano yung nasa isip nila, basta kami wala kaming pakialam sa paligid. At yung mga nagtitinda talagang makikita mong nag-i-enjoy na manood sa amin. Siguro naman iniisip na nila, ay nako, ano ba yung mga nang pumasok sa aming tindahan? Baka naman dangerous to. Cherry, syempre hindi. Kailangan masaya lang. Nakikita naman nila masaya lang kami kaya nag-enjoy din silang manood. Hanggang nga merong naririnig music yung tatlong ito, hindi tumigil.
At akala mo feel na feel yung disco. Kahit saang sulok ng tindahan talagang sumayaw ng sumayaw. Habang nagbo-voice over nga ako dito, natatawa na lang talaga ako sa mga pinaggagawa namin dito. Tingnan nyo nga, oh, yung mga background namin talagang makikita nyong matanda na kami dahil nga, tingnan nyo, imbis na nasa mga bag, damit, kung ano-ano pang kailangan, nandyan talaga kami sa plasticware, mga gamit sa bahay. Kaya alam mo na talagang tumatanda na. Pero anyway, ayan nga, pinagloloko ko yung aking Marcy. Sabi ko ang tuturuan ko siya. Ayan nga yung pang-train ng aso, <laughs> charis. Pero ayaw niya, kaya ayan. Pero talagang sige pa rin siya, o, di ba? Pero syempre, nag-enjoy talaga kami dito. At ayan na naman, imbis na bag, tsinelas yung pinipili namin. Tools na naman yung pinipili nilang dalawa. Basta ako, wala akong ginawa dyan kundi mag-video. Kasi nga, wala akong bibilhin. Kasi nga wala akong pambili. Charis, basta ako dito, pa-cute lang ang inyong Marcy. O, diba? Ewan ko kung ano yung pinagpipili-pili ng dalawa dyan. At nagpipili silang may kasamang marites. Charis! Joke lang. Ayan, nagpipili sila kung ano yung bibilhin nila. Ewan ko ba anong mga pinagagagawa ng dalawang yan? Kung ano-ano yung mga naiisipan. At ayan, lumipat na naman kami ng ibang store. Sumasayaw na naman kahit nasa escalator. Ayan, basta ako, eto lang talaga yung rule ko. Yung mag-video, kumuha ng memories. Importante na lang talaga yung memories. Ayan, syempre, yung mga ginagawa natin, hindi na maibabalik. Gagawa ng bago, pero yung mga nauna, hindi mo na maibabalik. Kaya hanggat nabubuhay, magpakasaya lang. Ayan, eto na naman. Salamin na naman daw yung hahanapin nila. At eto, isa sa palatandaan na tumatanda na talaga kami. Kailangan na namin ng salamin na may grado kasi nga, yung isa dyan, hindi na mabasa yung sulat. <laughs> Ayan, kailangan meron ng salamin. Pero hindi, ako ayaw ng salamin. At eto na nga, eto na nga, the moment of truth kung bakit nakikita mong healthy-healthy kami. Eto yon, eto yon. Yung grocery hindi kailangan makalimutan. Siyempre, ayan, food is life tayo dyan. Kaya kailangan nating maghanap na makakain. At eto na nga ang aming last station, yung pag-grocery. Mahaba na yung masyado yung video, kaya puputulin ko na. Hanggang sa muli, mga Marcy ko. Bye-bye! Enjoy! Thank you so much!